So what's up mga boss? Uh, bali tuturo ko sa inyo kung ngayon ay kung nahihirapan ka ba kayo magpasok ng uh, trottle cable dito sa may mismong uh, carbs, uh, di ba minsan na uh, nagwa-wild pag mali yung pagkabit natin. So ituturo ko sa inyo kung paano ikakabit to. Ito yung dalawang klase to, dalawa yung butas niya. Ayan, yung itong mahaba na to, saka dun sa may pinakakabilaan niya eh medyo maikli. Ayan. Yung maikli na yan, isa yung uh, adjustan ng idle. Kailangan doon nakatapat. Okay? Tapos, ito papakita ko sa inyo dito. Kailangan mo pag pinasok mo yan dyan, di ba minsan uh, akala natin okay na. Pag ganyan lang yan, hindi nakaloob yung lahat ng spring, nagwa-wild yan. So, ibig sabihin, hindi yan mali. So, di ba yung ginagawa natin, iniikot-ikot natin, iniikot-ikot hanggang pumasok, di ba? Okay? Pero hindi, may technique kasi dyan. So, hanapin mo lang lagi is yung maliit na butas na ma maliit na butas, tapos itapat mo doon sa may lalagyan ng idle. Kasi maraming di nakakaalam dito eh. Yan, yung mahaba na yan, dapat yan ilagay mo doon sa may tapat nun, doon sa may choke, yung mahaba na yan. Okay? Yung maikli naman na butas kabila, yan, is doon sa may idle, doon sa idle ng carbs, itapat mo din lang, tapos may pasok. Okay? Ayan sinasabi ko sa inyo. Ayan. Yan sinasabi ko sa inyo, yung dito dapat nakatapat yung mahaba na butas. Ito naman yung dito yung maikli, dyan banda. Yung maikli na butas dyan. So dyan mo dapat itapat yung maliit na butas doon sa may throttle niya para pumasok lahat ng spring at hindi nagwa-wild. Kasi karamihan sa atin hindi natin alam. So nahihirapan tayo. Ako man, aminin ko dati nahihirapan ako hanggang sa uh, nakuha ko yung technique, nakuha ko yung dapat gawin. Ayan, so maging okay na rin pagka nagawa mo to. Ayan, ulitin ko, yung maliit na butas na yan, ayan, itatapat mo siya doon sa may idle kasi dyan mag-a-adjust ng idle. So itapat mo yan, wala dapat matitirang spring na nakaibabaw para mas maganda yung pagka throttle niya. Ayan, so ikakabit na natin yan ganyan, okay na yan. So diba, simple lang, hindi mo na kailangang paikot-ikutin, na ipasok na agad. So ilalak na natin. Ayan. So sana natulungan ko kayo at pwede mo na ikabit ito. Higpitan mo na lang ng tornilyo. Ayan. So sana natulungan ko kayo mga boss idol. Pa-subscribe na lang para sa susunod na tutorial natin. Eh mas gagalingan pa natin na mag-improve yung mga dapat ituro dito para mas malaman nyo. Kasi napakahirap na ngayon. Lalo pag na nasa daan kayo, naputulan kayo ng throttle body, throttle cable pala. Ayan. Pag naputulan kayo ng throttle cable, madali nyo na ipasok o madali nyo na gawan. Hindi nyo na kailangan ikot ng ikot para maihanap mo yung tamang timpla at hindi nagwa-wild sa daan, di ba? Ayan, so maraming maraming salamat. Pa-subscribe na lang mga boss, Matikas T V. At gagawa pa ako ng maraming videos para mapanood natin ng maganda tong aking gagawin na tutorial. Maraming salamat and God bless.